Magandang magandang umaga po sa ating lahat, mga kabarangay. At sana po yung lahat ay nasa mabuting kalagayan. Mga kabarangay, ano na nga ba ang nangyari sa petisyon po ni Attorney Macalintal at itong si Barry Tayam? Hanggang sa mga sandaling ito po ay wala pa rin po tayong update, ano po, para po sa petisyon ni Attorney Macalintal et al. Laban sa RA 12232 po, mga kabarangay. At ako po ay nakasubaybay din po sa FB page nitong si Barry Tayam. Hanggang sa ngayon din po ay wala pa rin po siyang inahahayag na mga pagbabago o kaganapan nga po patungkol sa kanilang petisyon. Kaya po talagang lumalakas yung mga haka-haka, ano po, na talagang kontrolado talaga ng nasa itaas ang lahat ng sangay ng gobyerno. Bagamat ako po ay hindi naman sang-ayon sa <laughs> ganyang mga sabi-sabi, ano po, naniniwala pa rin ako na isang independent body at patas po ang Korte Suprema. Yun nga lang po ay nababagalan tayo sa kanilang desisyon. So tayo po kasi ay nag-e-expect noon na mapapadali o mabilis po, mabilisan yung kanilang gagawing pagtugon, pagbaba ng hatol dito po sa usaping ito. Kaya po hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin po tayo sa pag-aantabay kung ano po yung magiging kaganapan. Yan nga po, mga kabarangay, talagang wala na po. Wala na tayong inaasahan na magaganap pa ang halalan sa December 1, 2025 kahit na po ang korte ay magdeklara na unconstitutional po ang RA 12232. Kaya po sa mga aspirante, ang lagi ko pong sinasabi ay iset na ang inyong mga pag-iisip na ang halalan po ay November 2, 2026 at wag titigil, ano po, sa mga aktibidades na ginagawa para po kayo ay lubusang makilala sa inyo-inyong mga barangay. At siyempre po, advantage ito sa mga nakaupo. At gusto ko lamang pong ipabatid, mga kabarangay, na ang mga nakaupo ay <laughs> wala pong kasalanan kung sila naman po ay ma-extend, ano po. <laughs> Yes po. Eh kahit sino naman po kung i-extend tayo, sino ba naman ang aayaw, hindi po ba? So wala po silang kasalanan dyan. Ang mga may kasalanan po dyan ay yung mga taong ginamit po yung kanilang kapangyarihan. Ano po, para po i-extend ang or i-postpone po ang BSKE sa kanilang sariling interes. So yan lamang po muna, mga kabarangay, Coiners Ring.